Hello, mga kasawi! Ngayong araw meron na naman akong naisipang pagtripan. Katatapos ko lang mag-is-is ng kaldero dyan. Grabe ang itim pa nga ng uling na nakakapit pero mas makapal ang mukha ng asawa ko doon. Pero mga kasawi, ewan ko lang kung masatisfy ang aking first victim dito sa first reel of the day ko. Ayun na nga, nung tinignan ko yung mukha ng biktima ko ay nagsiselfon pa nga siya. Mas magpo-focus pa nga siya sa sakit na nadarama niya kaysa sa sakit na ginagawa ko sa kanya. Ay, naisipan ko nga pala kumuha ng panglinis dyan ng kuko. Kasi na mamaya papasok kami. So ayan na nga, medyo madulas yan kasi nga naubusan kami ng cuticle remover kaya ang ginamit ko dyan ay Joy na panghugas ng plato. Ayun, lumambot-lambot din, pero yung mukha niya hindi pa. Kaya nung lumambot yung kanyang ingrown ay tinira-tira ko na yan. Tapos maya-maya, papetiks-petiks na lang siya dyan. At pati palingon-lingon na lang siya sa akin kung ano, kung ayos pa ba ako, ayos pa siya. Hindi ko nga alam kung matatapos to o hindi na kasi anong oras na mamaya kasi ay magtatrabaho na kami. Baka makapos kami kaya mabilis ang tirahan to. Low budget kami ngayon kaya hindi kami bumili ng cuticle remover. Kasi mamaya mag-i-scatter kami. Salamat! Thanks for watching.